Luway pa. Luway.
Para mang
Delikado ang pag
para apat man sa ikaag ko diyan.
Oh, tama na yun. Tama na pa. Dakulo na. Pasiguro lang.
Pag-abot doon, papalisonan na gumabat.
Ah, palit diit lang. <laughs> O, dyan o. Masakat na si pa, oh.
Kulang pa nga di pa lang kisarong kunyan.
O, datad na. Sarabay-sabay na kamo mag, ano, mag-aral sa.
Kakumpara noon, magabasa na. Yan na, patas ka.
Sige na pa. O, luluway pa.
Baka mapagsakitan na.
<laughs> Ayan, o. Yan, guys. Yan na, naasikaso na namin yung bahay dito ni Papa, oh. Ayan, oh. Lagyan namin ng basod sa taas. Diyan mo muna pa. Sa gilid pa. Tatad na ano, beriyon mo muna dyan sa may ano pa. Ayan, oh. Ayan.
Ang basod ba, pag nadudunog, lalo nagkakabat.
Wala nang straw.
Alam
Maray pa nagdara kong straw. Ako ta duman sa harong.
Alam rin.
Alam, Richelle. Da eh. Yun na sana yan.
Ako na saray.
Naramdaman ko sana ko ta. Nagdara ko na ko ta akong
Kulang kan.
kulang ang shell. Dakulong shell na ibo ano. Yan. Yan bahay me. O, luluway pa. Igilid mo muna dyan. Bata ba nga rulo na yan na, ano? Bata maluya na yan, ano yan? Rulo na yung atop. Yan o. Ngayon na pa naman ang atop-atop ni. <laughs> Uy, luluway. Di ka masyado maka, ano niya maray. Ayan o, si Pa. Ah. Hirap. Ang hirap ng bahay namin sementado. So, ayan. Andito kami ngayon. Ano sila nakakuha ka, Shell? O, yan o. Nakakuha. <laughs> Hindi to yun. <laughs> Ayun sila. Nahulog sila. Ayan na.
Kaya ni magagano ko.
O, luluway ang pagsakat mo. Bata, magabat ka. Kulang pa yan? Kulang pa?
Pag napansin, baka gano'n.
Oo.
Tigdi mo dapat pagkabat mo sa kanto niya.
Kami nga ni Lumang gabos may tipigiralagan dati, ade.
Kaya di ba sa kanto namin
Oh, so, yan guys. Ang hirap ng ang atop hindi ano, hindi, ano tawag dyan? Hindi sementado. Yan o. Kaya ganyan, pag nagbabagyo dito, ganyan ginagawa namin. O, ayan o. Ayan. Ayan yung eroplano ni Pa, o. Hmm. Yan o. Oh, ayan, nakita niyo yan. Si Pa, senior citizen na yan, eighty, mag eighty-six na yan, o. Ayan o, si Pa. Ang daming lagyan niya kanina doon. Ito, ayan. Mabuti na lang, mayroon kami dito guys na ano, ayan o. Mga nakasako pang ano, tala-tada pang mga basod. Ayan guys.
Oh, dito guys, oh. Ito ngayon ang panahon ngayon dito sa amin. Panahon. Ayan yung bahay namin na malaki, oh. Kaya lang hindi pa tapos yung bahay namin, oh. <laughs> Hindi naman sa amin yan. Kapitbahay ko yan. Kapitbahay. Mag, magmalag ka naman. Oh, so ito.
Ano yun, pa iba nga tao, dit-dit lang.
Oo, dit-dit sana.
Dito siya.
Taday man maano. So ito, maglalagay sinda, oh. Ayan, oh. Yan, panahon na kaya, kaya na. Para pagbabadara mo.
Kaya, yun ka, sumagaba ito.
Yan, yan, yan. Babarang abangaon. Ito na guys, babarang abangaon niya yan. Yan oh, buti na lang mayroon pa kami dito. Oh, ayan. Hmm, ayan. Ay, sayang kan mga ano digdi, matarakdag na naman ining mga lukban. Sayang. Oh, sumangga.
Hindi na, dako na lukban na, rinog na.
Hmm. Kapag mapatakdagon ta na sa nadi. <laughs> Pa. Narinog na sa lukban, oh. Ayan oh, tutinog na. Hinog na yung lukban namin dito. Oh, ayan oh. Magtatarakdag na yan.
Uno pa pa na ba ito?
Ayan si pa. Oh, ayan. Oh. Saan ka nakakita ng senior citizen, eighty-six years old na yan, yan oh. Nasa atop pa. Nag-aayos. Oh, kahit ayaw namin. Oh boy, tabangin na boy si lolo mo. Tapos si tito.
Bao!
O, na pagdarada duman, oh. Oh, tabangin yan, oh. Oh, tatlo lang silang nagtatulong-tulong. Oh, ako naman, marites lang dito. Marites.
Kaya mo?
Ayan, oh. <laughs> Kaya di boy. Yan.
Paso pa, so ano, plato.
Oh, sa plato-plato na.
Plato.
Ay, basta duman, pagbabalik duman sa plato-plato, di pisil duman.
Ano ka mapagyo?
Baka pagbabalik. Ayan na.
Nagawa ko.
Oy. Dipisil. Ikaw na lugo dyan, boy. Si lolo mo sa, ikaw duman sa taas.
Wala si Pablo.
Hindi ba kasi lo, dako na buntis ko.
Magabatan. Ay, why?
Ayan. Ayan.
Mamagyan man lang.
Nagwa pa? Pira pa?
Kay so, ano kay ito, lagan nila ito.
Bugkos? Arala ka na pa ito?
Ano, ano, durugang-dugang. Flights, kay ko hanggang flight.
Reject na sabi ni Pa. <laughs> Tinarapok ni Pa. Reject na ito. Ito yung Michelle. <laughs> Oh, oh. Walay luway dyan pa. Tabangin na barbar doon si Lolo. Pagpasili naman pagdararan mo sa dulo. Kung saan.
Bago ka magsakat, si J-Bar mo, pasakatan mo duman, taba ka ma, ma ano ang hagyanan. Di ka mo, di ka muna magsakat. Oh. Jesus, di ka nagkakapot. Oh. Di, ibarutak mo na boy kung saan na banda dyan boy. Saan si lolo mo rin para ano, kung saan na banda.
Ang ang itong pamatalas ay nararangat na.
Hmm.
Di makasauling may mga pinagkuha.
Yan si pa. Oh.
Baka matalas
Ayan. Ah, nakita nyo yan. Oh, ayan oh. Hmm. Yan oh.
pag may kahoy talaga na
Kita nyo yan oh. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Ang atope pa namang maluyaho na. Si pa oh, si pa. Mabugkos na oh. Oh, si J-Bar.
Ah,
Dapat paano kayo ni slab na?
Oh, hindi wag tira.
Pag nanggana ako sa ano, sa Lotto, sa Soap Sticks. Yan, papa-slab ko ining bahay na ini. Hoy, ang pagtungtong nindo dyan ha, baka oh, mahulbot ka mo.
dahil pwede akong bagtik
Baka mahulbot. Mag-agi ka sa may mga ka, sa tahaw. Baka mahulbot. Patay ka magabaton.
Yan lang naman sa kanto.
Yan. Tatlo na silang nagtulong-tulong. Baka makaduro si J-Bar. Baka mo da itong ano kahoy na ito, Shell.
Oo, ano na sa dulo.
Adulo. Ayan, guys.
Baka umuros ba?
Mm. So, ay, so ano?
Baba, baba ito.
Si signal.
Pag inalian, dipisilo na mo pagbalik.
Paano pag ano ka yan?
Ayun, babae na naman ang three hundred.
Mabayad na naman four hundred.
Uy, yun, paano yan? Babayaan sala? Lay man, okay lang yan.
Dahil man mo, hindi ba?
Balik ka, imbugkusan.
Bugko sana sa ano pa.
O, ayan, tapos na. Tapos na si Father.
Relax na si pa.
Oh. <laughs> O, tama na pa. Ano, pa man na yan. O, luluway. Mababa na ang ano. Si, si Don, oh, si Father tayo, <laughs> narulog naman so. Flies. O, bababa na si Don Balon. <laughs> Bababa. O, luway-luway pa. Bababa na. Tapos na ang pagbugtakan mga pang paggabat sa, ano, sa atop.
Ano ba ano ba yan sa mabari na.
Ah, dinubli mo yan?
Hmm. Maray na sa kundi sa mga dati may magramot ko ni.
Ha?
Dito ko ma
Kaso ano, bukuson mo itong ano, plato.
Yan.
Pantingan.
masari na siya.
Tapos na.
But deep bed ito. Ngunyan,